Good morning, good morning, good morning kayo dyan mga kalaki. Tulog ka pa ba? Aba, gising na, September 8 na po. At ito na po magagandang sumada po natin para po sa mga 2-digit lucky numbers. At syempre bukas na ako. Bukas na ang tindahan natin. Ayan po. O, kita nyo, madilim pa. May mga ilaw-ilaw pa yung mga sasakyan kasi nga pasikat pa lang ang haring araw. At ang gusto ko, pasikat pa rin ang ating mga numero na ibibigay po para sa inyo, mga bagong sumada po ito na mga 2-digit lucky numbers para po sa bawat bayan na. Makinig pong mabuti mga kalaki, kung meron po ako nakaligtaan na bayan, sabihin nyo lang po para mapag-aaralan ko yan. Bibigyan ko ng lucky number sa susunod. At kung bayan mo yan ngayon, sabihin mo sa akin, re-replyan kita kung hindi ko nabigyan. Okay? Kaya mga kalaki, gising-gising na. Ito na po mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ibibigay ko na po sa inyo. At syempre po, ayan, may bumibili pala. Ano po yon?
Isang butane.
Wow, yan na. May butane na. Meron tayong buena mano. Butane. Ito po.
Kawawa ka naman balong, nagtutulak ka.
Ito po.
<laughs> Tapos kan, dalawang dilis. Tapos isang maning hubad. Wow. Ay, kumawa ng ate. Ay, kasama niya pala yun.
Oh. Oh.
Ilan?
Oh. 18, 20,
25. Ay, magkano to?
25, 45. Okay na. Oh, 20 na yan ah. 45. 95. Siyempre, plus 5. 100.
Thank you.
Thank you. Ayan, ituloy na natin mga kalaki ha. Ito na po mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan nyo. Kaya ano pa hinihintay mo? Ito na mga kalaki, ibibigay ko na sa iyo. Kunin mo na mga listahan mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po. Umpisahan po natin sa Isabela. 15-4.
Wala pong Bicol dyan.
Wala po.
Wala po.
Tuguegarao, 12-8. Roxas, 15-9. Capiz, 12-30. Bulacan, 12-18. Baguio, 19-20. Bicol, 3-30. Batangas, 12-6. Ano to? Bataan, 7-19. Butuan, 15-21. Benguet, 3-4. Iloilo, 12-30. Leyte, 24-21. Samar, 1-16. Quezon City, 18-3. Pampanga, 9-20. Pangasinan, 1-30. La Union, 6-8. Nueva Ecija, 2-24. Nueva Vizcaya, 6-7. <clears throat> Ilocos Sur, <clears throat> 1-4. Ilocos Norte, 3-22. Masbate, 15-8. Cebu, 39, 31-29. Ang Aklan, 6-14. Aurora, 23-24. Laguna, 5-10. Quezon, 11-18. Olongapo, 10-17. Parañaque, 3-34. Manila, 6-19. Pasig, 8-14. San Juan, 2-20. Marikina, 5-15. Tabuk, 14-28. Romblon, 21-29. Angono, 3-5. Montalban, 7-2. Antipolo, 8-16. Taytay, 11-14. Cainta, 10-15. San Mateo, 21-23. Davao, 9-33. Tarlac, 5-6. Quirino, 1-18. Bacolod, 4-11. Cavite, 12-26. Taguig, 8-21. Mindoro, 14-11. Marinduque, 3-4. Caloocan, 28-22. Muntinlupa, 6-21. Palawan, 12-17. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha, para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nakatutok at taga-abang dyan ngayong umaga. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha, para po nakakatanggap kayo ng mga legit na lucky numbers araw-araw. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan mga kalaki. At lalong hindi po kami nagpapautang, mga fake account po yan. Ingat-ingat po kayo ha. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po kayo sasagutin. Hanapin niyo po ako sa kanila. Asan po si Sir Red? Hindi po kayo sasagutin mga kalaki. Hindi sila magpapakita ng mukha. Kaya fake po yan. Ito po ang legit na account natin. Pwede niyo po ako makausap dito mga kalaki, lalong-lalo na sa mga sasali sa private consultation. Ito po ay Red Parunquin. I-type niyo sa Facebook ha. I-search niyo po. Dapat may followers po na 350,000 plus kami po yan. At kasama ko po si Lola Carmen. Meron tong tayong main account, Red Parunquin, na may 700,000 plus at Aris Gatchalian. Ito pong ginagamit natin ngayon na may 350,000 plus, okay? At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok.
Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad din sa messenger. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa weteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo. Kaya subukan mo na ang private consultation. Oops, bibigyan ko po ng discount ang mga sasali para members kayo agad ng 3 months, September, October at November. Okay, try mo na mga kalaki. Message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin mga kalaki. Okay, ayan, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ituloy po natin sa Zambales. 12-23, Apayao, 14-18, Cotabato, 5-29, Binangonan, 16-27, at Morong, 22-15. Ayan po mga kalaki ating mga 2-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha, para mabaliktad lang po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount. Kaya sali na, itry mo na. At ito na po, paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa pamilya Nolasco po dyan po sa may, hello, hello, hello. Ayan po, sa may, ano to? Okay. Ano, hindi ko mabasa. Malabo na yung mata ko yata. Okay po, dyan po sa may Kalinga Apayao. Ayan po, kala ko Camarines. <laughs> Kalinga Apayao po, hello po, shout out po sa inyo dyan sa Nolasco family. At humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. At syempre po sa mga jeepney driver dyan at taxi driver po dyan sa Baguio City, hello po. Kilamang Andoy at Kilamang Celso, hello, shout out po sa inyo dyan. Humihingi rin po sila ng 2-digit lucky numbers at STL daw po at 3-digit lucky numbers. Sige po. Dahil po nag-send po kayo ng birth month, yan po pag-aaralan ko, i-send ko po sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin at dapat naka-follow. Ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Gising na po mga kalaki, mananalo tayo, claim it.